Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan. Nandito si Amiga sa kanilang bahay. Nagpaluto yung aking anak ng ulam namin tanghalian. Ayan o. Ito po ay mayroon na po akong hinandang sibuyas kamatis. Tapos ito po yung toge. Igigisa ko po. Ayan, may tokwa na rin akong naiprito. Pero mayroon pa rin po. Mm. Yan po, yan ang piniprito kong tokwa. Isasahog ko dun sa toge. Tapos may kasama pa pong tilapia, mga amiga. Ayan o. Oh. Yan, ipiprito ko rin yan, mga amiga, yung tilapia. Yan. Tapos ngayon, yan. Ayan. Ah, ihahanda ko naman po ito, mga amiga. Yan, handa ko yung aking lulutuin ngayon, mga amiga. Pero ito, himayin ko tong toge kasi may, ano, yung meron siyang mga itim-itim, amiga. Ayan. Ayan, alisin ko lang, oh. Yan, oh. Yung buto ng ano. Yan, munggo. Yan. Kasi hindi ko pa ito nahugasan, pero pilian ko muna bago ko ano. Ayan, isa-isahin ko muna tong, hindi lang isa-isahin, kailangan kasi pilian dahil ang itim po, may mga itim-itim po mga amiga. Minsan naman po mayroon nabibiling toge, mga amiga, na malinis na ba siya. Ayan. Malinis na siya, wala nang ano. Ayan, ang dami pong mga ano, mga amiga. Pwede naman po yan anuhin. Ayan. Kailangan ko lang din kasing anuhin. Para, marami kasing mga itim-itim eh. Oh. Ayan. Ayan po, itutuloy ko yung aking pag, ano, hinango ko kasi yung tokwa, mga amiga. Kaya, ayan. Nag, ano, ayan oh. Hinango ko kasi ito, hiwa-hiwain ko rin to para isahog dito sa toge. Ayan. Pinili, pinipilian ko lang gawa nung marami kasing ano, marami pong itim-itim. Marami siyang itim-itim na ano, yung sa ano ng munggo. Ayan. Ayan. Para ano, um, alisan ko muna siya.
Oo, ayan. Tulog? Ay!
Ayan.
Ano yan?
Ayan. Wala na. Kailangan na ng hugasan po ito, mga amiga. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. Ayan, ihanda ko na yung aking lulutuin ngayon tanghalian. Igigisa ko na po siya. Ayan, igisa na lang po. Tsaka magpiprito ng tilapia. Ayan, ginisang tugi, tapos tilapia, pritong tilapia. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.